Tay, kilala niyo po ba kung sinong totoong heredera?
Oo, anak. Kilala ko siya, tsaka alam ko kung nasan siya.
Sino po siya, Itay, at nasan po siya? Michelle? Sino kausap mo? Si Itay, Jennifer. Sasabihin niya sa akin kung sinong totoong heredera. Ha?
Anak, anak, sandali lang. May kausap ka ba dyan?
Si Jennifer po, Itay.
Si Jennifer?
Tay, sino pong totoong heredera?
Anak, pasensya ka na. Kailangan ko na umalis.
Pero Itay...
Anak, huwag ka mag-alala. Kukunin kita dyan. Kayong dalawa ng nanay Sandra mo, ha?
Itay!
Sige na, kailangan ko na umalis eh.
O sige, Sandra ha. Hintayin ko kayo rito ni Manny. Bye-bye.
Ano sabi ni Sandra?
Desmond, sigurado ka ba dun sa sinabi mo sa akin na nakausap mo noon si Simeon na ang kasarian ng anak nila Sandra eh, lalaki?
Bakit, Lola?
Kasi iba ang natuklasan ni Sandra at saka ni Manny. Nagpunta raw sila dun sa doktor na nagpaanak kay Sandra. At ang sabi niya, babae ang naging anak niya.
Ha?
Oo.
Gago talaga yung Simeon na yan. Pinaglololoko lang tayo eh. Nililito. Siguro kaya na sinabi yung para hindi na makita ni Jacob at ni Sandra ang bata.
Sama-sama talaga ng ugali ng Simeon na yan. Kailan ba matatapos ang panlilinlang na ito, ha?
Tama nga ako. Hindi lalaki ang tunay na anak ni na Tito Jacob at Nanay Sandra. Hindi heredero, kundi babae. Heredera talaga. Ano pang sinabi niya sa'yo? Kilala daw niya yung tunay na heredera. Kaso, nung sasabihin na niya, bigla siya nagpaalam eh. Pero Michelle, di ba dapat sabihin na natin to kina Lola Ana at Tita Sandra? Kasi hanggat ngayon, ang hinahanap nila na bata, lalaki. Eh baka magalit sa akin Tatay Simeon ko eh.
Bakit, Michelle? Nagkausap naman ba kayo ng tatay mo? Ano man sinasabi niya sa'yo, ha?
Nakikiusap kami sa'yo, Michelle. Ano ba ang nalalaman mo? Ano ba ang mga sinasabi sa'yo ng Tatay Simeon mo? Ano?
Wala na po talaga. Sabi lang niya, babae. Babae daw po ang heredera ninyo.